Tingnan natin. Sama na rin pag-iikot. Ganda na. Lalagay tayo ng doorbell. Manual doorbell. Hello. Ito yung progress ng ano namin, ng back area namin. Ha? So, nalagyan na ng insulation. Pero hindi pa tapos yan kasi ito. Tingnan nyo, hindi pa tapos yung pagkakabubong. Wala pa yung mga fascia board. Yung mga ano doon, mga harang doon. Tapos wala pa rin yung uh, tinataas pa nila yung electrical para dyan. So, sa ngayon, bumili na kami sa Wilcon ng ikakabit na ilaw para dito. Bali, ang ilalagay dito ang ilaw, dalawa dito, tapos dalawa doon sa part sa may, sa may garahe. Tapos isa lang yung magiging switch dito, tapos isa yung switch doon. So yung switch dito nakalagay, diyan nakalagay yung magiging switch. Tapos ito meron ditong magiging bale saksakan para yan sa saksakan sa gas range kapag nilabas yung gas range dito. Yan. Pero may sak- isa pang saksakan dito eh. Yan yung original na saksakan dito sa outdoor. Tapos ilalabas namin yung ano dito, yung lababo. Yan. Tapos dito, ayan. Galing dyan, yung kuryente dyan sa kabila, pinadaan dito, galing doon. Tapos dyan, may outlet para sa garahe, isa pang outlet para dito kapag nagkaroon ng magiging counter, countertop dito. Tapos isa pa rito sa outlet ulit uh, para sa uh, fridge. Tapos ito sa labas na to, uh, magiging saksakan ng washing machine tsaka yung kanyang drainage. Ito, drain para sa sa bubong. Pero pakiramdam ko kulang yan, baka hindi yan kakayanin. So tatanungin ko kung dadagdagan nila yung drain na yan. Tapos uh, yun. Bali sa ngayon, yan pa lang. Ito lang ang pinatiles natin kasi yan lang ang kaya namin ipatiles sa ngayon, yung magiging kusina sa likod. Lalagay tayo ng doorbell, manual doorbell.
Guys, ayun na. Kabit na. Kabit na ang ating doorbell. Tao po!
Pabili po ice.
Ice cream! Ganda ng doorbell namin, di ba? Yan ang tinatawag na literal na doorbell. Kasi bell lang talaga. Bumili din kayo niyan. Maganda yan. Ano? Ano tayo dito? Tinig yan. Ganda, di ba? Ganda. Hello guys. Good morning. It's Tuesday. And tingnan nyo naman ang ano, weather dito. Napaka malamig. So, tingnan nyo dito, napakalamig. Kaya parang ano, para hindi ka pagpapawisan. Parang pagkagising mo pa lang, gusto mo matulog ka na ulit. Hindi mo na kailangan magbukas ng ilaw. Bukas mo lang ng bintana. Maliwanag na yung buong bahay. Yan. Tumaba ako dito. Kasi hindi ako pinagpapawisan eh. No, mami, no? Hindi pinagpapawisan, di ba? Nag-gain na naman ako ng weight. At dahil tumaba ako, nagdala na ako ng, gumawa na ako ng paraan para makapag-exercise ako dito. Yan. Dala-dala ko na tong mga iniinom ko. Ha? Meron akong protein shake powder. Uh, meron namang B C A A para after mag-exercise, ito yung para magiging tubig mo, zero, zero calories. Tapos, meron din ako thermogenic uh, pill. So, para pagpawisan ka kahit na uh, hindi ka nag-exercise, pagpapawisan ka dito.
May magiging tubig. Para masarap, tapos zero calories. Wow, health conscious! <laughs> Jogging muna. Kaya lang baka mapagod ako eh.
Hmm. Tatakbo ka. May lumihan doon. Bumili ka pag uwi mo.
Takbo tayo hanggang lumihan. Guys, jogging tayo dito. Jogging. Tingnan natin. Sama na rin pag-iikot. Ganda na. Yes. Go. Dito. Pagod na ako, saglit pa na ako natakbo. Pataas baba kasi dito. Tayo sa Block thirty-five. Ito paakyat oh. Paakyat, mahirap tumakbo. Sir Cesar. Sir Jun. Kila Sir Par. Ito kila ma'am. Dito na ako sa block ni Carlos Yulo. Kay Carlos Yulo yan.
Paakyat. Paakyat dito. Ang hirap tumakbo. Paakyat. Ayan. Tingnan nyo. Oh. Hirap mag-jogging. Ayan. Good morning po. Guys, nabalik na ako. Ah, ang hirap mag-jogging doon, taas baba. Whew. Paakyat, bababa. Parang hindi ka makakaahon eh. Tao po, ma'am. Whew. fifteen minutes lang ako tumakbo. Napaka... Pawis na ako. Yan lang pala gagawin para pagpawisan kayo. Tatakbo na kayo paikot dito. Kahit maglakad lang kayo paakyat. Pagpapawisan na kayo.
Sa pandesal, oh. Kaya lang maglolomi tayo.
Hindi, magdala tayo ng pandesal sa Lomihan.
Ah, sige.
Lomi tsaka pandesal.
Yung mga taong sabing gigising kasi magja-jogging.
<laughs> Nagdala, nagdala pa man din ako ng pang-jogging.
Tapos lumagpas sa bahay para maghanap ng pagkain.
Kasi yung pala, hindi magja-jogging. Kakain lang <laughs> ng lomi. Ano ba yun?
Ayan na.
Magda-diet daw eh, magda-diet. Tapos eh, na ano na, trenta.
Ayan.
<laughs> Ja- diet, tapos jogging, tapos lomi. Bumili tayong pandesal.
Ang bango.
Oh! Pandesal. Tapos pupunta tayo <laughs> sa lomihan. O, diba? Exercise pa more. Lomi pa lang habol.
Ano?
Sarap dito.
Lamig nung ano, ambience.
Ayan po. Tingnan natin yung ano, yung progress ng paggagawa dito sa likod. Ayun. Ayan.
Mas maglagay na lang ako dito, no?
Ayan, nilagyan nila ng isa pang ano dito, alulod. Dahil hindi kaya niyan kasi eh. Hindi kaya niya ng isang piraso lang. Mabuti naman kung ganon. Ha? Tapos, ayun, nakikabit na yung ano natin. Yung ilaw. Kaya natin buksan. Oh! Ilaw na. Yay, may ilaw na kami. Yan. Bali, dalawang switch. Isa doon, isang switch dito.
Tapos dito, ito, tubig to eh. Para sa tubig dun sa ano, tubig ng laundry, dyan dadaan oh. Yun. Tapos dun kukunin. Iba naman na linyahan bago buhusan. <laughs> Ay, ay. Okay guys, uwi muna tayo. Uh, ah, susundo pala.
Sundo.
Susundo muna kami sa, uh, sa mga bata sa school ngayong hapon. So, imbis na nakapag-exercise, nakapag-D I Y, wala kami nagawa dahil imbis na magda-diet ako, ang dami kong nakain. <laughs>
Pwede bukas yung bintana. Sa, sa ano?
Sinarado ko. Ang dami kong nakain tapos inantok ako tapos natulog. Pag natulog ka pa naman dito dahil sa malamig ang weather, parang ang hirap gumising. Kaya, yun.
Ay, pa sabihin ano lang. <laughs>
<laughs> Ayaw pa sabihin na ano lang eh, no? Tamad lang. <laughs>
Dahil bang dahilan eh.
Sabi ko kasi mag-exercise ako eh, kaya yan, hindi tuloy nakapag-exercise.
Kailangan mo pa ng ano yun, no, masilyahan pala yun doon, Daddy, oh.
Good morning! Walang pasok mga bata dahil malakas ang ulan. No. Almusal muna tayo. Kasi ang pasok. No pasok! Online class pala sila ngayon. Nagluto si mami ng hotdog, chicken nuggets, at saka itlog na may sibuyas kamatis, my favorite. Thank you, mami!
The black thing is sauce.
Yes.
That's soy sauce.
Soy sauce, toyo. Kain po! Kain muna si Kiwi. Dahil kami kumain na, si Kiwi naman ang kakain. Hotdog. Kumain ka ba ng hotdog? Siyempre. Itlog. Tapos, chicken nuggets. Wow, chicken nuggets. Ang bait ni Kiwi, no? Hindi yan kakain hanggat di mo siya sabihin na ano, pwede na eh.
Ng magic word.
Ito mo, pag sinabi ko, oh, kakain. Oh, saka lang kakain, di ba? <laughs>
Lahat ng aso mo dati, ganyan.
Bait yan eh. Hindi yan kakain hanggat hindi sinasabihan. Kumain si Kiwi. Natatain na yan. Kailangan niya magpupo. Dustpan. Nagpupo siya. May dala-dala tayo. Mai-ano natin. May tapon natin sa drainage. Ayan. Ayan, si Kiwi oh. Hatakbo-takbo na naman kung saan-saan yan. Gagala-gala kung saan. Isang beses umuwi yan, may dala-dalang ano eh. Ulo ng bangus. <laughs> Yan na. Labas niya na ang kanyang sama ng loob. Ayan na, uwi na siya. Tapos bago pumasok tong si Kiwi, pupunasan muna natin kasi may mga putik sa paa.
Kailangan linisin muna bago pumasok kasi kung hindi, tayo mga kawawa kay mami. Hindi lang siya, hindi pati ako. Guys, magja-jogging ulit tayo ngayon. Kailangan gumawa tayo ng para para mapagpawisan tayo. Mga Kiwi, gusto mo sumama? Gusto mo sumama mag-jogging? Sama kaya kita. Jogging tayo guys. Sama si Kiwi. Paahon, pababa. Maulan. Takbo pa rin. Ano ba to? Block thirty-eight? Oh, paakyat. Paahon. Sa, sa block thirty-one. Tsaka thirty-two. Oh, ito yung nagtatanong. Yung isa, yun yung kanya. Hindi pa ginagawa.
Ting dito guys, tago muna natin tong camera kasi bawal. Pero mababait naman ang mga gwardiya dyan. Baka makita tayo ng engineer. Na. Guys, ito yung kabilang side na Block thirty-three. Ayan. Kina Ma'am, Ma'am L V.
Hmm?
You can't even see anything.
Hmm.
Before you can see so much hair fly, you can't even get in.
Napaka-fog na sa bahay natin. Hi, Daddy!
Dad is right in that car. Just right there he is. He's waving at the cam. He's unlocking it. Hi. Ano yan? Ay, dala si Daddy.
Daddy, yung, ka, yung ano.
Hi. Ooh, it's so warm. Hi.
Ang lamig, ang lamig oh. Lalo na dun, mami, sa dinadaanan ko. Ang ano, ang hirap dumaan. Oh.
Oh, it's still raining.
Pero dahil, ano, malamig, meron akong pasalubong. <laughs> Halo, halo! Halo, halo! Ano, Benz, oh. Sarap, oh. Makapuno.
Hindi ka magkakain.
Lamig!
Doon ka kumain sa labas, challenge. <laughs> Kumain ng halo sa labas ng bahay habang nagpa-fog.
Sarap eh. Try nyo rin to. Kumain ka ng halo sa sobrang lamig na panahon.
Good morning! Oh. Bali, sa ngayon, kakabit natin itong solar na nabili natin. two thousand watts eh, solar. So, ihanda muna natin mga gamit natin. Guys, oh. So, kapitbahay natin. thirty-three twenty-six yan. Yan po, thirty-three twenty-six. thirty-four. Ayan, one, two, three, four. thirty-four, four. Hiramin muna natin itong kanilang scaffolding. Bali, kakabit natin doon, no, dyan banda. Para pagpasok dito, masisense ng solar na may tao, tapos biglang iilaw. Guys, bali yan ang nalagay natin yung uh, solar natin. Diyan ko siya nilagay para pagpapasok tayo sa ano, papasok tayo kapag gabi, bubukas siya. Mas pinili ko dito kasi gusto ko pag pasok mo dito sa may gate, ayan, maiilawan ka habang inaayos mo yung susi na pagdating mo doon, makikita mo yung mga gamit mo. Now guys, nagkwento kami, nakakatawa. Nakakatuwa pala. Kasi ano, kanina, kumain kami sa isang restaurant. Tapos alam niyo ba, may nakakilala sa amin. <laughs> Sabi, di ba kayo nagba-vlog? <laughs> Nakakatawa, nakakatawa pala na nakakahiya pag ganun kapag yung ano, yung may nakakilala sa inyo na nanonood ng ng ano, ng vlog. Hindi sila taga dito sa sa First, taga taga Mendez sila. Hello po pala kay Ma'am Thelma. Hello ma'am, thank you po. <laughs> Thank you po sa pagbati sa amin. Tsaka kay Junina, <laughs> tsaka kay Jeremy na nagtatampo na. <laughs> And, uh, punta kayo dito ha, next time ha, bisitahin niyo kami dito.